Isang laro na lang, te, legend na ako. Lilipat na ako sa susunod na kabanata ng impyerno. Excited na excited akong mag-start. Kaya naman nag-solo RG na ako ng mag-isa para magpadagdag ng Starla. Ang gaganda nung pick ng mga kasapi ko, te. Sabi ko, ito na yon. Nararamdaman ko na. Nung ako na yung pipili, hindi ako makapag-decide kung sino ba yung gagamitin ko. Sa isip-isip ko, ayoko nang gumamit ng main hero kasi for sure matatalo na naman kami dito. Kaya naman, ilalabas ko na yung pangmalakasan na payong ko. Ito nga pala yung final lineup namin versus sa final lineup ng mga kalaban. Ito ang unang paglibot ko sa mapa para ang Chanel na payong ko ay ma-flex ko sa kanila. Kay Hanabishi ko talaga unang pinakita kasi isa siyang inggitera. Dumiretso naman ako sa may turtle kasi para matulungan yung core namin. Chanel! Chanel kayo dyan! Hindi hulugan! Ayun, nag-fully paid si Buhangin Man. Dahil sa gustong-gusto ko nang makapunta sa next level, grabe yung pag-rotate ko, grabe yung pag-iingat ko, para siguradong kami na talaga yung mananalo. At nararamdaman ko na ang tagumpay na gustong-gusto kong makuha. Buti na lang, original yung Chanel na payong ko. Pinagtutulungan nila dito si Tikbalang, oh. Sige, palapitin mo pa dito nang maihampas ko sa kanila yung Chanel na payong ko. Walang sumasama sa koro. Nagtutortol na kami dito. Yung room kung saan-saan nagpupunta. Buti na lang tapos na magtortol at saka pumunta yung mga kalaban. Kanya-kanyang takbuhan lang naman. Iniwan akong mag-isa, di ba ang saya? Magagaling naman yung mga kasapi ko, kaya lang mukha silang kill. Te, kahit naka 155 kills kami, kung yung tore ng kalaban ay buong buo pa, may chance na kami ay matalo. Hindi pwede. Gusto ko na ang makaalis sa sumpa ng epic at makalipat sa susunod na kabanata ng impyerno eh. Buti na lang nakikisama pa yung Chanel na payong ko dito kahit papano. Eto, nag-aabang ako dito. Tapos may dumaan ba naman sa harapan ko? Ayun, nagka-magic siya. Nawala ba naman bigla? Bihira ako magpagamit dito kay Girl Payong, lalo na kapag RG. Kasi te, minsan yung payong ko nagiging galing Baclaran kahit original naman. Todo invisible pa dito si Minsitthar at saka si Buhangin Man. Akala mo talaga hindi namin sila nakikita. Kita ko si Cable Girl lumilipad. Baka ma-finish him ako kaya umiwas muna ako sa kanya. There are hundreds of monsters living in my umbrella. O diba? Totoo? Eh nakasalubong ko si Buhangin Man. Unggoy, dalian mo kay hatawin mo yan na shutdown ako. Hindi naman ako umutang dyan. Bakit galit na galit sa akin yan? Tas dito te, nagdidemonyo kami no. Inaabangan ko na magdikit-dikit yung kalaban kung nasan si Moskov. At saka ako ipiplex yung Chanel kong umbrella. Kaya lang nalagyan ako ng bulaklak ni Hanabishi. So naubos na muna ang mga kakampi bago ko nabuksan yung umbrella. Tapos na shutdown pa ako, kaya hindi masaya. Yung Cable Girl ng kabilang team, practice lang ata siya, te. Di siya kabisado ni Cable Girl kung paano gamitin. Nag-classic ba naman sa RG, ang galing! Gina G, sumugod mga kasapi ko dito. Ilalapag ko din naman yung umbrella ko pero tinatiming ko lang kung kailan pwede. Hanggang sa unti-unti naubos yung mga kasapi ko, te. Tapos kinakabahan na ako kasi sabi ko baka mamaya ako lang mag-isa maiwan. Tapos bumaliktad ang laro, kami pa yung matalo. Pero ayun, gumalaw na si Martis Crackling. Inubos niya ang mga kalaban. Ay! Ito na yung pinaka-inaantay natin lahat! Come on, mga panot! Everybody, let's go! What are we doing? Tower Locking! Victory! Sunod na kabanata ng sakit sa ulo! Nandito na ako!